Lahat tayo ay may kanya-kanyang kwento. Mga istoryang humuhubog sa ating pagkatao at nagsisilbing inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon. Sa bawat episode ng Buhay, sisilipin natin ang iba't ibang kwento ng ating mga kapwa Bataenyo. Mga kwento ng kabuhayang itinaguyod ng sipag at tiyaga. Mga paglalakbay na puno ng pagsubok, ngunit mas mayaman sa tagumpay at aral. Mga pangarap na binuo, inalagaan, at ngayon ay nagbibigay lakas sa kanilang mga pamilya. Tara na at sabay-sabay nating alamin at pakinggan ang kanilang mga kwento. Dahil DitoSaBataan, bawat buhay mahalaga. Tuklasin ang buhay at mga kwentong patuloy na nagbibigay inspirasyon. Tikman ang masasarap na mga putaheng tatak Bataenyo at refreshing drinks. At tara sa mga new places and wonders na pwedeng i-explore. What are you waiting for? Punta na DitoSaBataan! Walis, ang isang bagay na araw-araw nating nakikita, araw-araw nating ginagamit, ngunit hindi natin masyadong nabibigyan ng pagpapahalaga dahil simple lang siyang panlinis. Pero DitoSaBataan, sa bayan ng Mabatang, ang isang simpleng walis ay hindi lamang panlinis. Ito ang kanilang kabuhayan. Ang bawat hibla ay may kwento, pangarap, at pamilyang nakasalalay ang kanilang hanap buhay. Nang dahil sa Walis Lasa, mayroong isang komunidad na nabubuhay sa sining na minana pa sa kanilang mga ninuno. Ito si Nanay Sonia Dominguez. Simula bata pa lamang ay saksi na siya sa libo-libo walis na dumaan sa kanilang pamilya. Para sa kanya, ang pagwawalis ay hindi trabaho. Ito ang buhay na isinalin sa kanila. Dahil sa murang edad, ito na ang mundong kanyang kinagisnan. At sa bawat hiblang kanilang hinabi, katumbas ito ay mga pag-asang maiangat ang kani-kanilang pamilya. Isang pangarap na kanyang natupad dahil sa pagwawalis. Ngunit, paano nga ba nabubuo ang isang walis lasa na gawang Mabatang? Ang proseso ay isang sayaw ng pasensya at husay. Nagsisimula sa masusing paghihimay ng bawat hibla ng lasa, sinusundan ng pagkikimis at pagpupulupot kung saan ang lakas at higpit ay susi sa tibay. At ang huli, ang masining na pagtatahi, ang nagbibigay anyo at selyo ng kalidad sa bawat piraso.
Ngunit tulad ng lahat ng pamanang nagtatagal, dumadating din ang mga bagong hamon. Ang industriyang bumuhay sa kanila ng ilang dekada ay humaharap ngayon sa sarili nitong mga unos. Sa harap ng pagbabago, kailangan din ng pang-angkop. At dito muling pinatunayan ng Dominguez Walis Lasa ang kanilang tibay. Ang kanilang kwento ay isang paalala na sa mga bagay na tila pangkaraniwan, nananahan ang mga pambihirang kwento ng sipag, sakripisyo at pagmamahal ng isang pamilyang Bataenyo. Sa susunod na hahawak ka ng walis, alalahanin mo ang mga kamay na humabi nito. Suportahan natin ang sariling atin. Dahil sa pagtangkilik natin, napapatuloy natin ang isang pamanang kasing tibay ng kanilang gawa. Speaking of pamana, sa bayan ng Mariveles ay meron isang pamana na saksi ang ating kasaysayan. Kaya naman, tara na! Tuklasin natin sa susunod nating episode ang ipinagmamalaking pasyalan dito sa Bataan.